Ang daming ano, oh, tagak oh. Ayan oh, grabe oh, para silang alaga. Ano yan? Parang alaga naman yung mga tagak dyan. Nakakain din po ba yan? Ayan, dami oh. Kaya lang para sabi nila ano, puro buto daw yan.
Di lang po yan ano. Dibdib na ang meron laman.
Pitso. Siguro masarap yan gataan. Gadubo sa gata.
Si Angel, pag ano yung mga ano yung pagaw. Yung mga tulad po nung nakakulong yan.
Oo, yung nakatikim ako nung ano ni Angel dati. Ano ba yun? Tikling?
Yun ang masarap.
Ito po, hindi yan ano, payat. Ano po bang tawag sa, ano na yan, ibon? Pinagpapantasyahan yung ibon eh.
Sa laod.
Sa laod.
Sa laod.
Sa tagak po yan kasi sa Tagalog tagak. Para silang mga ano, pinapaston.
Ay, hindi kayo ngayon ano oras ngayon?
Yung alin po?
Ngayong hapon.
Galing po kami ng tulay na lupa. Kasi naano nga namin yung umaraw-araw siya kunti. Nagbabantay lang din kami na may umaraw-araw kunti lalabas kami.
Kaya nga po, grabe ang ano ngayon.
Pagbuhos ang ulan, di kami makalabas kasi wala naman kaming bubong yung...
Kumbaga siya yung pinagsitawan namin. Hindi kami dyan
Ay, ayun oh. Grabe oh. Ang dami nila oh. Oh, dami oh.
Hindi po kami nakakaano dyan ng madami. Yung bagang hinangihan natin.
Tagak.
Naglalaki na kaya.
Di po ba yung ano, yung tinitingnan ni tatay ay ano yan? Pipinuhan?
Yung pong unahan, nagtulong nga po yun ang pagtanim dyan. Ay, hindi naman sila
Ganito po talaga ang buhay sa bukid.
Ay, nag-ano nga po ako sa ano.
Di din naman pala sasama si Falcon. Di pa iniwanan yung bag ko.
Ang pati na lang ano ko, paa.
Kala ko sasama at nag-ready naman na aalis. Yan. Nay, dapat dito lagi ka may bota. Kasi magkakaroon ka dito ng ano, alipunga.
Alipo nga. Ganyan na nga po ang paa ko, maano na.
Alipunga, nay. Ay, alipunga, nay. Bota. Tapos magmedyas ka. Sus, alipunga.
Hindi naman nga po pwede pag tulad kanina, magkalahating araw ako nagtabas doon sa okra para magtikling. Pa,
Ayan oh. Oh.
ang lalaki.
Tay, ingat-ingat ka dyan. Baka mayroong ano. Ay, ang dami nila oh.
Oh.
Daming tagak oh. Ay, wala man tayong dalang lagayan pala.
Mamaya po na lang po.
Oh. Ito, ako na lang ang maano.
Itak.
Ito
Ito po ba yung sinabi mo sa akin na ano?
Pa. Ay, ang ganda pong itanim. Oh.
Oo.
Ganito lang ata kahaba.
Ayan, ganyan.
Ganito lang kahaba, oh. Uy.
Oo.
Oh, di naman tinitingnan. Puro ano na sana, oh, puro ugat na po.
Ayan oh, ang gandang itanim mo. Tumanguha po tayo ng pantanim para mapuno na natin yung lote doon ni Ma'am Heart. Si Heart Borbolin. Para puro kamote po yun, tsaka yung karugtong niya. Sayang naman yung paglinis-linis ni Rich doon kung hindi naman natataniman. Tapos tutubo na naman yung damo. Yan oh. Sayang din po itong tanim nila nanay dito. Hindi nila napakinabangan.
Hindi po ito sa amin kay ano lang ito.
Ah, sa kapatid.
Kapatid po niya. Patay na po kaya siya, namatay siya nung April.
Ah,
Sa Pundado. Ano, prostrate. Kaya po tinatamnan niya at ano,
Laman.
Ay, ayun oh, may malalaman kay tatay oh.
Ginupot ko nag ano
pasabsab lang sa karabaw. Ito po ang talagang maganda.
Maagtang muna ako dito.
Kaya nga, sabi, 2 months lang daw po ito. Sana nga, mag ano siya, kagaya dun sa kamote natin itinanim. Sabi ko, 2 months lang din yun. Pero hanggang ngayon, walang bunga. Ay, walang laman.
Baka kuya ganyan, <laughs> baka ganyan magtanim si kuya.
Hindi po, nung nakaraan tanim namin yun, ano, 45 days nga lang, ang lalaki ng bunga, ang laman.
Ay baka hindi lang sa kapanahunan po. Hindi lang kapanahunan.
Ngayon, <laughs> ilang, ano po kaya ay?
Kaya ay.
Kaya ay nga po.
Maliit ang tubig.
Ay, ganun, kailan ba dapat ako magtatanim?
Ay nandito naman na kinuha na. Paano ito?
Wala na.
Paano po ba malalaman yun?
Palaki ang ano ang tubig.
Dapat nga po ay.
Ano po, low tide?
Yung maliit ang tubig
Kailan ko naman, saan po ba nakikita yun?
sa buwan.
Pag bilog ang buwan?
Pag ang buwan ay maliit, gasuklay lang.
Maliit ang
Sa diyan na ano, pag diyan na liit ang buwan sa bandang silangan. Pag dito,
malaki.
palaki ang tubig pag ano.
Ay, meron po pala tayong pamahain. Kami, tanim lang kami ng tanim, wala kaming alam. Basta tinanim ko lang yun, pati yung kamuting galing sa inyo, Nay. Tinanim ko lang yun.
Ito, tinanim namin ito ay hindi ako nagtanim ito ay.
Kaya basta lang din po ito isinugbot.
Basta lang ito ng isinugbot kaya ganito, hindi na laman na maigi.
Anong pala yun? Meron pala po itong ano.
Ay yung mga pamangkin kong taga Pampanga ay hindi naman naniniwala rin sa gayon ay bahala ka natin.
Meron po palang ganun sa mga kamote. Dapat po pala yung kagaya shoutout kay Mami Jo, sabi ni Mami Jo naman, ibaon daw yung dalawang itlog.
Ano yan? Ano? Pero, ano sabihin ko? Iba.
Iba yun.
Baon daw yung dalawang itlog.
Paipit yung mahanap ka ng maraming bungang kahoy na buyo-buyo.
Ginagawa po yun ay ano, madaling araw lang, walang nakakakita. Kapag
Ah, ganun.
May dasal din yun.
Parang naalala ko yung lola ko, sabi niya, mayroon pa siyang mga nilalagay na kung ano-ano doon. May mga, ano eh, palay.
Ano, Nila. Ang dami na.
Parang palay na hindi ko maintindihan kung ano ba yung pinasok doon.
Medyo kaunti pa.
Mga kalingap.
Maagda nga din ako nito. Doon. Mga parami din ako nito.
Oo nga, para ano. Meron tayong pagkukuha na ng binhi. Ito, mga kalingap, oh, meron tayong pangtanim. Itong pula po ina ito, pareho din yan.
Parehas yan, nalaman din yung pulang yan.
Oo, si ate, ay, kuya, ate yung kinuha mo sa amin, ganyan baga.
Pula.
Pula, hindi po, dilaw.
Ay, dilaw.
Dilaw yung hiningi ko sa'yo.
Ay, dilaw ang ano
Ayun po, maganda din yun.
Oo. Dilaw yung dahon.
Malaki din yun, pang. Mo yun, sa bagay yung inaano naman ng ate. Ano?
Dilaw.
Dahon, yung ano laman nun.
Kaya nga, dilaw nga daw po ang laman nun.
Ito kailan lang namin ito tinanim eh.
Kaya nga, nung umikot ako dito nung nakaraang, kailan lang yun?
Malang nakasin kasi pa. Laki ng inaw ni Papa sa pipino, hindi nakasin.
Oo nga, oh.
May bayaran pa sila sa ritobitor na 1,000. Papa, sabihin mo kay ano,
Sayang, ano.
Bayaran pa niya yung kahit hindi.
Ano daw po. Ay, oo.
Ay, maliit pa.
Ay,
Ha?
Ganyan, itat, tutusakan lang yan
Ay, ano, ang laki, oh. Naapakan din yan. Ay, ang lalaki, oh. Mga kalingap, oh. Ay, grabe.
Maliit pa itong isa.
Bigay, anuhin mo na yan, pang. Mapuputol pa yan ng karabaw. Matutusakan, namamatay lang. Ay, tatlo na ito.
Tay, kailan mo ito haharbisin?
Yung may tanim ito.
Hindi naman po niya, ano, kay Jim po. Hindi naman siya binibigyan na. Wala naman siya. Paano ka naman dun sa ano mo? Sabi ko.
Laki ito.
Ay. Ang laki, oh.
Suga.
Kinamay ko na po yun.
Laki. Oh.
Ano ang mata ni ate, oh.
Ayan, oh. Ang dami po baga. Ayan yung katabi.
Ayan ni Papa. <laughs> Maliit.
Hindi kasi nahawakan ko siya.
Baka madali ang ano.
Ay, ang laki, oh. <clears throat> Ay, grabe po mga kalingap po. Parang 1 kilo na itong dalawa.
Ang kilo na.
Ayun, oh. Ay.
Ay, gawa ng karbo eh. Ano ma?
Okay na po yan?
Ano?
Dalawa-dalawa lang po.
Kaya po marami tayong pangtanim. Ayan mo, si Heart, oh, mapupuno na nito yung lote mo. Ng tanim natin doon. Kasi yung kamote po, hindi kinakain ng pato. Hindi kagaya ng mga gabi natin binubunot.
Po mga kalingap, tayo po pauwi na. Ayan, grabe. O, si Richard, oh, walang ka-effort-effort sa paglalakad sa putikan. Pasan-pasan yung pantanim na hiningi natin. At saka, nagbigay si nanay ng upo isa. And panlaga na kamote. Nakuha natin kanina. So, ayun po mga kalingap, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsama po sa atin dito ngayon kila Angel. And maraming maraming salamat po sa Love and Care, kay Tita Annie Haramilia. Ayan, na sila po nagpo-provide ng pangmateryales po sa bahay po nila Angel. So, medyo hindi talaga nagagalaw dahil sa sobrang lakas ng ulan lagi. Sana mag-init-init na at para maikasan na yung bubong. So, maraming maraming salamat po. Supportan po natin Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, and Kalingap Rab. And maraming maraming salamat po. Shoutout po sa Jewels 5, si Heart Barbola na rin Urmatan. Ayan, si Florence, ayan, si Floor, and Miss Mali del Team Dungaw. And sa Team Tigangers po, Ma'am Lena Barbose, maraming maraming salamat po. Ayan, and sa lahat po, Team Tanod, Team Banner, shoutout po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat at sa lahat po na nandiyan dyan na patuloy sumusuporta sa atin. Maraming maraming salamat po, Team Dungaw, Team Kalingap, God bless po, and Team Bungisngi, shoutout. Maraming maraming salamat po. Ayan si Richard, walang ka-effort-effort sa pagbubuhat. Ayan. Balita ko, graduate na daw ito si Richard. Graduate ka na, Chard? Ah, hindi pa, pero tapos na school mo? So yan po, maraming maraming salamat po and thank you, thank you po sa inyong lahat sa pagsama sa atin. Saan punta mo, Chad?
Sabi ko
Ayan, bigyan na lang natin kay Angel yan at saka ano kasi nakita ko may bit-bit si Angel na bag eh. <laughs>
Ayan.
Ayan.
So, pupunta sana tayo kay ano,
Tatay.
Tatay Ruel.
Oo.
Eh dahil chinek namin natin yung ano dito sa bahay nila Angel at saka binili na natin yung mga yero, ridge roll, pako at saka bulkasil. So, di-deliver yun bukas. Itong dadalhin natin doon, bigyan natin kay Angel.
Kay Angel na lang. <laughs>
Ayan, from Love and Care again. Ha?
Wala, tatak Love and Care kasi dilaw.
Tatak Love and Care yan ha, Angel.
<laughs> Ayan.
5 kilos na bigas po.
Ayan.
Maraming maraming salamat po ulit sa ano, Love and Care.
<laughs> Oo nga, ayan oh, mayroon na siyang 5 kilos.
Meron na kasi wala nang bigas, di pa po nakakaani ng palay.
Parang yung isa ang tatak. <laughs> Oo nga eh, kasi ayaw pa daw uminit.
Ang hirap kasi dito sa kanila, laging ano, basa ngayon dito, kaya
Oo nga.
Hindi pa kami nakakaani ng palay.
kailangan nila talaga ng ano.
Kaya nga, anihin na sana po yung mga kalingap yung palay nila, ano?
Anihin na talaga po yun.
May bigas siya 5 kilo at saka
Oo.
Ano?
groceries.
May mga...
Init na lang hinihintay po nun.
Kaya nga eh. Sana uminit-init na rin, ano, para magkaroon tayo ng ipa.
Mm.
Ipa ng palay.
Oo, yung ipa ng ano.
Pwede nga po yun.
So yan, tutuloy na kami, Angel, ha. Ayan, inabot natin si Angel at nangangampanya daw.
Ayan, mabuti na lang nakita ka namin.
<laughs>
Kung hindi, dire-diretso na kami.
Kaya nga eh. Nangampanya daw po yan mga kaligaw si Angel.
Nangangampanya na para kumita.
<laughs> Oo, sana nga ano, manalo si Angel. <laughs>
Si Angel bang kumakandidato?
Si Angel kumakandidato. <laughs>
Sa sunod, baka po.
Tatakbo ka din? Ano, dito barangay.
Malay. <laughs>
Malay. <laughs> Malay mo, hindi. Taasan mo na yung pangarap mo. Di ba?
Malay. Kasi 2 years lang yan ay.
Kaya nga, after 2 years.
2 years lang ang
Ayan, sa taas, harapan mo na lang yan, Daddy.
Mm.
So, ayan, thank you, thank you din po dito sa ating pagtanim.
Pwede din sa harapan mo.
Wag. Maraming hums. So, ayan, kami uuwi na.
Oh, may humps din naman dyan.
<laughs> So, ayan, kami uuwi na.